Ngayon, pag-usapan po natin ang pang-apat na problema ng Cagayan. Pagbaba ng bilang ng isda sa ating ilog at dalampasigan at ang mataas na presyo ng isda. Ang kadahilanan kung bakit bumaba ang bilang ng isda ay dahil po sa sand mining. Ano ba ang sand mining? Ang sand mining po ay pagkuha ng buhangin sa ating mga ilog at dalampasigan para sa construction at manufacturing ng chips para sa ibang bansa. Ano ba ang naidudulot ng sand mining? Ang sand mining po ay ginugulo ang tubig at dahil dyan, bababa ang kalidad ng tubig. Nagkakaroon din po ng soil erosion. Kaya natatabunan ang ating mga corals. At dahil dito ay yung mga tirahan ng ating mga isda ay nasisira at namamatay ang isda o umaalis ang mga isda. Yan po ang kadahilanan kung bakit bumababa ang bilang ng isda sa ating ilog at dalampasigan. Ano ang gagawin natin? Dapat control o tuluyang stopin ang sand mining. Dahil sa sand mining, dahil sa mababang bilang ng isda, tumaas ang presyo ng isda. Ang problema, ang pagtaas ng presyo ay hindi bentahe ng ating mga kababayang mangingisda dahil sa kawalan ng post-harvest facilities para sa kanila, freezer kung saan nila pwedeng ilagay yung kanilang huli para magkaroon sila ng mataas na presyo. Napipilitan silang ipagbili sa murang halaga sa mga nag-aangkat na may freezer. Ang mayaman ay yung nag-aangkat, hindi yung mga kawawang mangingisda natin. Babaliktarin po natin ang sitwasyon. I-stop na po natin ang sand mining, Lagay na po tayo ng sariling freezer sa mga bayan kung saan maraming mangingisda. Ito po ang gagawin ng One Cagayan at yan po ang tututukan ng inyong Manong Egay. Diyos tangina kadakay amin. Pabalo. Salamat po.